Formal nang namukadkad ang Market Encounter, a Flora and Flavor Fair sa Juan Luna Drive hanggang Lake Drive Extension sa Burnham Park ngayong araw. Aabot sa higit isang daang stalls ang makikita dito. Tampok dito ang iba't ibang produkto gaya ng mga damit, pagkain at samot-sari pa. Pero agaw atensyon dito ang produkto ni Elaine. Sa unang tingin kasi, aakalaing panghimagas ang mga ito. Pero kung susuriing mabuti, sabon pala ang mga ito.
Yung boss po namin is napaka-creative, kaya po gumawa po siya ng ganyang ad- idea para po maiba naman po. Tsaka ito lang po ang nag-iisa sa buong Pilipinas.
Gawa raw ang mga sabon mula sa coconut oil at nagkakahalaga ito ng one hundred hanggang two hundred fifty pesos depende sa disenyo at klase.
Opo, mas tipid po. At actually po, halos lahat naman po, basta made in pure coconut oil po siya, mas tipid po talaga siya.
Agad namang dinagsa ng publiko ang pagbubukas ng Market Encounter.
Siguro ano, maghahanap pa ako kung ano yung very catchy sa mata ko or ano yung gusto ko.
Sa dulo naman ng Market Encounter, pwedeng magmerienda. Tampok dito ang smoking balls na umuusok sa lamig.
Parang parang ano siya, ang astig kasi merong umuusok, <laughs> gano'n.
Meron namang ano na naa-amaze sila kasi nga first time naman nilang maano dito, makita or yung iba lang na ano, first time lang. Tapos sabi nila masarap naman.
Gawa ito sa flavor na chichirya at nilagyan ng liquid nitrogen. At kung nauuhaw, maaring subukan ang sariwang piga ng tubo o sugar cane na mula pa Lawak, Pangasinan.
Isa po kasi sa mga advocacy ko is makatulong po sa consumers na wag lang, uh, may op- magkaroon po sila ng options na yung kanilang i-consume ay natural po. Dahil uh, talamak po ang mga sugary beverages po ngayon, at least meron po kaming may offer na option po na natural drinks po.
Mas nadagdagan din ang mga upuan at mga lamesa para sa mga food stalls.
Things are getting better every year. Things are getting better every year. And the beauty of this is, that's probably one of the, the advantage of having the private sector lead a lot of uh, this kind of activities. Uh, hindi sila constrained. Ang importante sa local government unit is provide all the necessary support for them to be able to, you know, uh, carry out their plans and programs.
Paalala na lamang nila sa mga turista at residenteng mamimili na ingatan ang mga gamit at itapon ang mga basura sa tamang lagayan. Magtatagal ang Market Encounter hanggang sa ikatatlo ng Marso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.